Kaya mo pa ba? O kaya mo pa? Minsan, sa kadamo san aton problema, nahunga ta ini sa aton sadiri. Batyag ko ikaw, kay ako hali dida, kag hasta sugad, ini nahunga nagasayaw la gihapon sa akon isip kun ako napapagal. Ako si Sir Jeric, kag aga na, hamos, paniaga kita. Usad sa akon pilosopiya sa buhay amo ini. Ang buhay kakambal san problema. Pero kung ini dili mo na masukol kag halapit ka na magbuhi, tandaan mo na dili lang ikaw ang may problema. Kag tanan na problema, blessing. Bilang usad na panganay, usad ako sa nagabaton san problema sa sulod san amon pamilya. San ako nagtungtong sa tama na na edad, nakita ko kag nabatyagan kung sing ano magproblema ang akon ama kag ang akon iloy. Kag ini sa kadugayan, naiirog ko na. Usad na ako sa nagasolbar san problema kag minsan nagiging dagdag pangani sa problema. Problema sa pinansyal, sa pagaklase, sa personal na bagay, kag sa kalaunan, sa trabaho, pati na rin sa mga estudyante mo. Kag dili man minsan maiwasan na sa ginakwento na problema sa imo estudyante, katrabaho o kakilala, minsan ina problema mo naman. Makatatawa hano, pero realidad. Kag aram ko na nagapamati kag nagakita kala sugad, damo ka san inaisip na problema. Minsan pati, ini na problema nagiging rason para sa magsulod or para kita magsulod sa panibag-o na problema. Na kung minsan, pag nagabiriyo, makasabi ka gayud na nakapabuang gayud, kag mabubuang ka gayud man. Amo man ini minsan ang rason kung ano kay naharayo kita sa iba na tawo, sa aton mga amigo, lalo na gayud sa mahal na Ginoo. Naapektuhan ang aton desisyon sa buhay, nawawara ang aton focus, nalilihis ang aton pagtuod. Nagaabot pa sa punto san buhay na ginabasol naton ang aton mga mahal sa buhay. Labi na gayod ang mahal na Ginoo. Nawawara ang dapat na pagpangadyi manungod sa bagan wara man sa nagabati. Wara man sa nangyayari kag masyado naton inasarigan ang aton sadiri na kakayahan kag dili ang sa taas. Pero ginapadumdum sa aton sa Mark nine twenty-three na if you can, said Jesus, everything is possible for him who believes.
Bilang usad na tawo, natural sa aton nan makapoy, maguol, mapagal, kag magkaigwa san problema. Pero dumdumon mo, dili ka lang an may problema, kag may kaupod ka perme sa imo problema. Kailangan mo la isurrender sa iya an imo sadiri. Kung kailangan mo magtangis, hala, itangis tanan sa iya. Kailangan mo magtalubo sa problema. Kay kailangan mo man ini para ikaw makapadayon. Kag minsan matatawa ka na lang na amo la gali ito. Sabi nga ni San Mahal na Ginoo, magpadayon kay kaupod mo siya, kag ada siya hasta na lang. Mangadyi kita. Mahal na Ginoo, patawada ako kung minsan ginalumos ko ang sadiri ko sa gamay na problema. Patawada ako kung masyado ko inapamatian kag inasarigan ang sadiri ko nakakayahan kag dili ang imo kagustuhan. Buligi ako na magtalubo sa mga problema. Buligi ako na dili makapoy sa problema kay aram ko na ada ka. Sa ngaran san Ama, san Anak, kag san Espiritu Santo. Amen.